What's up mga kahabagat? Ayan, mayroon tayong pinuntahan na farm. Puro kakao mga kahabagat, napakaraming ano, napakaraming bunga.
Wala na ba ito? Yung taas, matamis na.
Ayan mga kahabagat oh. Nakababa lang mga kakao mga kahabagat. Ayan oh mga kahabagat oh. Ayan oh. Ang dami, baba lang mga kahabagat oh. Ayan oh. Yun. Ayan. Ang galing magtanim ng tatay. Ayan mga kahabagat oh. Oh. Ayan mga kahabagat no. Yan, mamimitas daw tayo. Ano yan, pipitasin mo?
Tagal ko lang po ito. Para hindi na siya matin na hindi mutation.
Ano yung mga hinog na, mga hinog? Yung mga hinog.
Ito sila, pwede kayo ito? Para lang alam pa paano.
Dito. Yan, di pa pwede yan. Ito.
Ayan, pwede na yan.
Pwede na yan.
Ah.
Mga kahabagat. Ayan.
Ah, guys, ganito pala guys ang pag ano guys.
Ayan. Yan. Ganun lang ang ano. Pitas ng ano. Kailangan yung mga madilaw-dilaw, ganyan.
Oh, madilaw-dilaw.
O dito. Dito may mga dilaw. Ayun kay tatay.
Okay, tatay.
Sa mga kahabagat, no. Ang galing nila dito magtanim ng kakao.
Dapat nakakawan na.
Oo.
Ano ang sir, ganito? Ay, ito, pwede ito.
Sige. Ayan lahat yan, hinog dyan.
Ayan, lahat ng hinog tayo, no?
Oh, hinog.
Ay sana ay maka isang sako man lang tayo.
Tay, anong pangalan mo nga, tay?
Danny!
Si Tatay Danny po. Siya po ang may-ari ng kakao.
<laughs>
Ang galing niya magtanim. Talagang mabababa lang yung ano, kakao, napakaraming bunga.
Puno. <laughs>
Mababa lang yung puno. Tay, no? Ang galing niyo po magtanim. Hihi! Tara! Ikutin natin yung farm ni tatay.
Oo.
At kukunin natin yung mga bunga. Let's go! Alright! Ayan, akin na yung lagayan. Ako magbubuhat. Ayan. Woo! Ayan.
Kailangan pala guys, pag ito guys, yung mga ano na.
Sa mga gustong bumili ng kakao, dito lang po kayo pumunta. Banay-banay kay Tatay
Sa may ano, ito sa may Baliti Falls.
Danny, no?
Oh, ito yung Tatay Dani.
Tatay Danny. Sa may Baliti Falls. Baliti Falls, mga kahabagat, dito lang.
Tapos ako naman si Isnay si Magalpok.
Dami. Oh! Wow! Daming bunga. Ito mga kahabagat, oh.
Baka naman eh, ano eh.
Oh. Kahabagat. Nanginginig yung kamay ko. An. Oh. Saludo ako kay tatay. Galing niyang magtanim. Anong harvest nila to? Kada buwan, ganyan?
Ako, i-conform eh.
Ah, conforme. Ang galing. No?
Yan.
Ang purol ng ano ko eh. Purol guys ng aking ano.
Shout out pala kay ano, Paul Amiglio Lautayan sa kasama ko.
Ang purol ng purol.
Shout out, ayan oh. Ayan siya oh.
Dito guys sa Goodwill Farm ng Pangil Amadeo.
Yan.
Porok 3.
Kina, kina.
Kailangan ito pala ito guys, kailangan tanggalin nyo ito guys oh.
Ang alin?
Yan ganyan. Para hindi na siya kakain ng nutrition.
Ay, tanggal yan yan. Oo.
Kasi itong nutrition nito, akit pa sa mga iba, saka makakahawa pa.
Oo.
May lewan ha, may lewan. Huwag mo ano eh.
Ayan oh, mga kahabagat. Ang dami.
Dami.
Ayan.
Dispalanghado pa mga kabahagat ang aking ano, dispalanghado pa.
Yan. Ibig sabihin yung mga ganyan, ano na, wala na yan.
Oo, wala na ito. Kailangan tanggalin din yan.
Tanggalin din ano.
Kasi kakain pa ng ano eh, ng ibang nutrition, saka posible makahawa pa siya.
Ah, makahawa pa.
Oo, makahawa pa sa mga ibang may bunga. Tawag yun ay sakit.
Ang ganda ng kakao, no?
Purol eh.
Yan mga kahabagat, oh. Ayun pa, oh. Yan, tapos yan nilalagay sa sako. Ayan ang marami. Oh.
May sakit ito.
Tawag ka ni tatay.
Ano ba? Ano ba Sardan?
Ayan oh, Louie. Ayan, ang dami oh. Diba, ang dami. Ang daming bunga yan, dalawa pa. Oh, diba? Okay. Ayan. Doon naman tayo mga kahabagat sa kabila. Oh, ayan, ang dami oh. Uy, hilaw pa yan. Hindi pa pwede. Yung iba, hilaw pa mga habagat. Hilaw pa yan.
Ito mga kaya sa guys, ito tanggalin ito guys.
Yung tatanggal na.
Ito mga ganito. Dapat nga sana ito eh, susunugin na ito eh. O kaya ibabaon sa lupa.
Ah.
Parang ito eh, kakalipan ng virus ito eh. Sa mga ibang bunga.
Ayan, pwede. Ay, hilaw pa yun. Ay, re. Re, re. Ayan oh. Ayan, hinog oh. Yan.
Ang ganda.
Ganda, no?
Oo.
Ayan oh. Kasi mga kahabagat, kaya ano to, ginagawang tsokolate. Yung kakao. Ginagawa daw tsokolate. Tsokolate. Tsokolate ano. Ayan oh, ang daming bunga oh. Saludo talaga ako sa matanda. Ito, yan oh, hinog oh.
Ha?
Ayan, ayan oh. Ayan.
Parang alang pa ito sa inog, alangan pa eh.
Ayan pa oh.
Parang alangan pa sa inog ito.
Yan, hinog. Hindi, hinog na yan.
Ha?
Ay, nilampasan mo, ang dami.
Saan? Nasa gitna pa tayo.
Punta kami dyan, tay.
Ah. Punta po kami dyan tayo.
Siyawan mo, ako nang bibitbit. Mamitas ka lang ng mamitas.
Saan na? Ayan. Kalampasan. Ayun, ito.
Yan.
Ayan, ang daming sunog eh. Oh, ere, pruning oh.
Ayun, dami sa taas, oh.
Ha? Pangit pang pruning ko pangit eh.
Yun, ang panungkit. Sige, lagay mo dyan, ako pupulot.
Ayan mo dyan.
Ito palang maganda pang pruning guys.
Oh.
Maga, sala.
Huwag mo nang kunin yung ano, ere, maganda. Yung maganda kunin mo at yun yata yung sa bisita.
Ay, ito. Medyo maganda ito eh.
Ay, ito mga kahabagat, itong nakuha namin. Nakakaw. At ating kikiluhin kung ilang kilo to. Yan o. 25.80. 25.80 kilos. Ayan. Tapos, ibubuo natin.
Oh, doon.
Ito mga kahabagat ha. Tingnan nyo ha. Napakasarap mamitas doon. Malilibang ka talaga pag mamitas ka doon. Kaya lang isang sako lang yung kinuha namin kay ito lang ang ano ang pinakuha. Wow! Oh! Oh! Kakao, kakao, kakao. Ang gaganda oh.
Maganda no? Ito ang tinatawag na kung sa iba ay sampurado, chocolate, kung ano-ano, pwedeng gawin.
Di ba?
At ayun na nga mga kahabagat, nagbukas tayo ng isa, binigyan tayo ng may-ari ni Tatay Danny. Yan, tinikman natin, sarap mga kahabagat. Ayan o, napakatamis ng kanyang kakao. Talagang sulit ang pagpunta namin mga kahabagat. Pinatikim pa sa atin mga kahabagat. O mga kahabagat, no? At binigyan pa ako niyan mga kahabagat ng 2 piraso para iuwi ko sa bahay mga kahabagat. Ang sarap. Grabe, nanginginig pa ako sa sarap. Oh, di ba? Sarap, para siyang kape. Lasang kape na hindi mo maintindihan. <laughs> Hindi, masarap talaga mga kahabagat. Kaya kung gusto nyong bumili, nasa ano lang, sa may Banay-Banay. Mga kahabagat, sa Banay-Banay. Sa may malapit sa Baliti Falls, sa may Sabungan, sa Silang. Ah, Silang ba yun? Banay-Banay nga, Silang. Oo, tama.